Mga boss, good morning. Andito na tayo sa Dalig kung saan eh, karating lang natin at wala tayong deliver na pinya. Ngayon, tinanghali tayo mga boss. At papaubos natin itong tira natin pinyang fifty pieces tsaka isang pakwan mga boss. Ayan o. Ayan lang ipapatinda natin ngayon boss, mga boss. At sana maaga tayo mga boss. Kaya let's go, umpisa na. Ayan mga boss, umpisa na natin. Kung saan tirahin na natin ito. Ano mga boss, laki. Baka tirahin pa na iba. Masarap yung ikaw makauna, makatira. Yung unang makabila. Let's go mga boss. Ah, pasabi talaga mga boss. Ayan mga boss. Ayan mga boss, ayan na lang pinya natin mga boss. At pauwi na tayo mga maya. Pinapaubos na natin mga boss. Ayan. Ayan mga boss. Maaga tayo mga kauwi. Oh, sa dalawang pakwan na lang. Ah. Yehey mga boss. Ubos, zero balance tayo ngayon. Ubos, walang tira mga boss. At pinakyaw ng Bombay. Ayan, let's go mga boss. Ayan, iwan na natin si Saging. Ayan si Quiboloy. Apo ni Quiboloy mga boss. Kaya let's go.